Hawa sa diha ba? Panira.
Hello guys, welcome back sa aking YouTube channel. So uh, for this video guys, so pumunta kami ngayon sa isa sa pinakamagandang beach resort dito po sa aming lugar, ang Sophia Beach Resort. Uh, located po ito guys sa uh, Barangay Bilibol, Maasin City, Southern Leyte. So ngayon guys, tara, ito po yung daanan guys. So diretso na po tayo sa Barangay Bilibol. So ito po yung daanan papuntang beach, Uh, Sophia Beach Resort guys. So samahan niyo ako guys. So kasama ko ngayon yung uh, nasa likod ko guys na, na nagvi-video, ang asawa ko at saka yung uh, kasama niya. Alright.
A few moments later.
Alright, sa hinaba-hanaba nating uh, paglalakbay, so nandito na tayo guys sa Sophia Beach Resort. Ayan, tingnan nyo guys, oh. Wow, napakaganda. So bali guys, hindi pa ito fully na fully na nag-ooperate guys. So kasi hindi pa natapos yung mga ayan, oh, yung mga building na pinagawa nila. So tara, uh, samahan nyo ako guys. So syempre dito tayo dag sa dagat guys. Hmm. Ito po yung dagat nila guys, oh. Napakagandang buhangin po, oh, at napakalinaw na dagat guys. So syempre may painting dito guys, oh. Wow, ang chicks. Bago kong mahal. Uy. So ang magandang painting po ito. Alright, so syempre ipakita muna natin guys kung gaano ito gaganda dito sa loob ng Sophia Beach Resort. So ayan, oh. Kita nyo guys yung buhangin. Napakaputi at saka napakaganda yung kanilang mga uh, cottages guys, oh. Yung mga upuan tsaka lamesa. Tingnan nyo guys, oh.
Look. Oh.
So bali guys, mayroon din silang mga, mga menu dito. So syempre uh, kasi alas tres na po tayo dito. So mag-snack muna tayo guys. So dito mayroong mga fruit shakes. Ayan. So mag-shake muna tayo. Mango shake na aming pinili guys kasi medyo mainit ang panahon. Syempre mag uh, inom muna tayo ng mango shake, right? So habang naghihintay kami sa aming order guys, so ayan, nag-video muna tayo sa loob ng Sophia Beach Resort. Ayan, so ayan po yung mga trabahante po nila. So hindi pa natapos yung magandang C R guys. Ayan, so yung may-ari dito sa bagong may-ari sa beach. At saka yung mga chicks kong kasama, right? So dito sa banda dito guys, oh, tingnan nyo. Pwede kayong uh, dalawa lang kayo. Uh, kung gusto nyo mag-date-date, oh, ayan, mayroon kayong mga lamesa dito pang two, pang double lang, oh. Diba? Ayan. So, mag-imot-imot kayo sa, sa harap ng dagat. So ayan guys, so mayroon din dito, ayan, pang family. Ayan, so pwede din dito. Marami kayong pamilya, so pwede doon kayo sa loob. At saka guys, mayroon din dito ang hotel. Ayan, so may mga maraming room yan sa loob. Alright, so pwede kayong mag-overnight dito guys kasi uh, wala ka nang hanapin. Mayroon na pong higaan na hotel. At saka malalaki din yung mga, you know.
uh, lamisa nila.
Gana.
So, so ngayon guys, ayan, dumating na po yung aming mango shake. So, syempre, ah, uh, higop-higop muna tayo, uh, pawala sa init. Kasama ko yung misis ko guys.
Murag
Siguro kasi iba yung kinausap niya.
bata paliwangan
So, medyo busy siya sa kasama niya guys, ang pamilya niya. So, pinapansin.
Daghan ka mga bata.
Hmm, kaya, hmm. <laughs>
Mo ingon ra na, mo ingon ra nga. Oo. Pero itong pagkadto na mo kay
Tapon mo ah.
wow. Mao talaga sa motor ni sa ay dito. Bang ina, bang ina.
Ikaw. So, syempre guys, uh, kakainom namin ng mango shake. So, bigla kaming nagutom. So, kaya ngayon, nag-order po ako ngayon ng uh, bami guys. So, dito, dito po tayo pupunta kapag mag-order tayo ng pagkain. So, diba? So, ayan, hihintay ulit tayo para sa ating order na bami guys. Alright, shout out ako sa dalawang chicks kong kasama. Mm. Sige na. <laughs> Alright, dumating na po yung ating order na bami guys. So ngayon, atin na itong uh, sampulan kung gaano kasarap itong kanilang bami guys. So tara, kain muna tayo guys bago maligo sa dagat pagkatapos nito. Alright, so ayan, samahan nyo kaming kumain guys.
Ah,
Bugbong ko akong cellphone niya.
Mm, kita nyo, no? Parang ang sarap ng bami guys. Ah, ang daming sahog. Ayan, oh. Unsa kalami ang bami diri sa Sophia.
Pag pag ingon niya, ko nga reglas ano? No. Mura lang nagluto. Pila mo kuno ninyo ban isip niya? three hundred.
Ano?
three hundred niya?
Ay, sabi na ibayad.
Buang duwa ang tuhan ng bayad na mong six hundred naman namang kuha uno nun.
Ay, ikaw na ito bayad.
Hmm. Tatjong ka.
Umatagit na Kuya Jojo kay palit ko na nagdatanan.
Hmm. Atay, hindi ka mapakalasing ko.
<laughs> Wala lang ko yung kuno. Eh, ka Jojo. Oh, dahil ako yung tanan. <laughs> Yay, kalami. <laughs>
Kaya syempre, ayan, nabusog na kami. So syempre, dito na tayo sa dagat guys. Ayan, so swimming swimming na po tayo dito. Alright, so nau, napakalinaw ng dagat guys. At saka maganda kasi, ayan, taob or malak, uh, tawag nito, uh, malaki yung dagat.
Kaya sa cellphone mo, kay mag maghukas ko.
Ayan, oh.
Ang ganda ng buhangin guys. Oh, napakaputi, parang uh, Boracay. Ayan, beach party. Oh, ang ganda ng drawing dito guys, oh, painting.
Oy, Marimar.
Oh, parang totoo guys, oh. Tingnan nyo. Alright. So syempre, mag, uh, hindi natin palampasin ko guys, mag zero point five challenge tayo dito. Alright, oh, yun mga uh, viral sa Reels video guys, oh, yung zero point five challenge. Alright, oh. Alright, so kita natin kung gaano kaganda itong dagat dito sa Sophia Beach Resort guys. So ano pa yung hinihintay nyo kung gusto nyo bumisita dito guys? So paki-hanap lang sa Facebook page nila guys. So nandiyan, available doon ang Sophia Beach Resort. So maaari kayong doon magtanong sa kanilang Facebook page, uh, Sophia Beach Resort. Alright, so para po malaman nyo kung ano yung mga gusto nyong kainin doon at saka yung mga menu na price. Uh, very affordable lang po guys. Uh, saan nyo pa? Uh, kailan pa kayo pumunta dito guys? Uh, huwag nyo lang patagalin kasi oh, makita niyo ang kagandahan ng bagong Sophia Beach Resort. Ayan, located, ulitin ko guys ha, located po ito sa Barangay Bilibol, Maasin City, Southern Leyte. Alright, so para maka-experience na kung paano maghilot ng uh, painting guys, oh. <laughs>
Bunay jud dog jawa daw.
So dito guys, oh, mayroon din itong volleyball, ayan. So kung gusto niyo maglaro ng volleyball, so mayroon din ditong, ayan. O, tingnan nyo. Oh, siyempre, ah, uh, malingaw gyud mo diri ah, guys. So, ayan. Wala na kayong hahanapin. Nandito na lahat. Alright. So that's all for today's.